Ayan, oh, ano po ang tugon ng M M D A dito? Yung mga nag-viral na video dito, uh, sir, kung saan eh, sa tingin ko sa kanya yung ano eh, sa kanya yung uh, sasakyan, yung pick up, pick up na truck yon, tapos kinargahan niya ng mga kung ano-anong mga merchandise niya.
Well,
Sinita ng M M D A dahil may paglabag na ito sa tinatawag na, ano ba ito, not for hire, na mga dapat nakalagay, dapat may, may markang not for hire. Ah, ano bang panuntunan talaga dito sa ganitong klaseng kautusan na, opo, Sir Gabriel?
well, actually, actually, Sir Aljo, no, uh, unang-una, ang mga sasakyan na pribado, whether it may be a, uh, a van, a sedan, o kung ano man po ito, as long as private po ito, hindi po kinakailangan magkaroon ng tinatawag na label na not for hire. Dahil ito po ay pribado, as stated. Yun nga lang po, meron po tayong mga provisions na kung ang isang sasakyan, private vehicle, ay ginamit po, let's say, sa pagta-transport ng mga goods na kung saan tumatanggap po ng bayad, tulad po ng let's say, uh, pagdi-deliver po ng through a transport system, for example, naglalamove po kayo, uh, nag-grab po kayo, na kung saan ang sasakyan nyo ay wala pong kaukulang uh, dokumento such as mga L T F R B franchise, doon po pumapasok ang violation ng colorum.
Okay.
Pero yung for hire po ay hindi po kinakailangan yan sa mga sasakyan na private vehicle. So yun
Sa videong itong nag-viral, sino po dapat dito ang may mali?
uh, as stated naman po ng ating butihing chairman, uh, tayo naman po ang ating ahensya, kung mali naman po, uh, hindi po natin yan tinatanggi. So we accept the fact na nagkamali po ang ating enforcer doon po sa apprehension not for hire. Dahil unang-una nga po, hindi naman po kinakailangan ito sa mga pribadong sasakyan.
Okay.
At pangalawa, ay hindi naman po nagko-convene ng uh, public transportation or meron pong tinatanggap na bayad sa mga sinakay niyang gamit. So this is not a ano no, a delivery transaction. So private transaction po ito ng, ng may-ari ng sasakyan.
Okay.
At bilang tugon po ng ating ahensya at ng ating butihing chairman, of course, ang pagkakamali po ng ating personnel ay may kaukulang parusa rin po ito. So definitely, uh, ito po ay may imbestigahan at magkakaroon po ito ng administrative violation.